Good morning, good morning everybody. Excited na kami sa pag-uwi sa Pilipinas. Ilang araw na lang. Makikita na ulit namin ang ating bayang sinilangan. But before that, marami pa tayong pag-uusapan dito. Marami pa tayong gagawin, preparations. Ayan, ang mga bags natin, inaayos na yan ni Mrs. Department niya yan eh. Yan. Ako naman, i-make sure na secured lahat ang ano natin dito, mga gamit. At yun lang. Kape muna guys.
Church.
Yeah, church muna tayo. Ayan. May ginagawa na naman ako sa labas kaya umulan na naman. Oh, wala dito. <laughs>
Ano ba?
Ang lakas ng ulan doon, walang ulan dito.
Ay? Sa atin lang?
Sakto talaga sa boundary ng ano eh.
Den Haag.
Denak.
Ito, rice bread.
Oh. Ibigay muna natin guys. Ayan guys, ibigay muna natin yung ating para kay ano, para kay Jesus. €7, di ba? Di na masama. Sinuli namin yung mga bote, yawas nila yung €7. Ayan. Heineken in Canyon. Hindi sa atin yun. Binigay ni sponsor ni Paring Noel yun. Tinatamad siyang magsoli, kaya ako na lang ang nagsoli.
Yun. It's like something 30 lang yan sa ano.
Sa Lidl.
Lidl.
Oh.
Oo. Konting diferensya lang.
Okay guys. But back to barracks. Magluluto ng isda.
Tinolang isda.
Tinolang isda na may dahon ng
Talbos ng kamote.
tapos
Kamatis. Ikaw magluluto.
oh, pritong isda.
Tapos pritong isda kasi yung mga bata mas gusto may ganon.
Tsaka
May sabaw tapos may prito.
avocado smoothies.
Tapos tumatawag si ate.
I'm going to make avocado smoothies! Yay! Avocado smoothies. Ito lang ingredients niyan. Yogurt, gatas, avocado, so blender at tatlong baso. Ayos na yan. Blender, step 1. Ilagay ang yelo. Sa recipe na to, kailangan natin ng dalawa. Gatas. Lagay muna natin dito para sigurado kalahating baso. Okay? Kunting gatas pa. Yan. Tansyahin nyo na lang yung gatas, yung sindami. Yan. Mapupuno siya. Tapos, yogurt. Okay na yan. Dalawa. Yan. Tapos, condensed milk. Yan. Isang kutsara lang. Oh, ayan. Oh. Ayan lang, oh. Oh. Okay. Isa. Look at that. Power. Power food. Sakto. Yung recipe na yon para sa tatlong okay, sa panganay, yung pinakamarami.
Thank you.
Yehey! Second place. Second honor. Oh. Yay!
Third honor.
Third honor. Sa aking bunso. <laughs>
Lekker?
Boladas. And Sean? Ah, oh, di ba? May nag-like na eh. May nag-like na po sa akin eh. Di mag-like na rin po kayo. Next is yung lulutuin naman natin ngayon, yung ulam.
Yes.
Yes, natapos na silang magmerienda. So habang nagkakape tayo dito, eh, titirahin ko na tong ano, isda. Yung sinabi natin kanina na pirito at saka ano, tinola.
Ah, sarap ang kape. Pampa, ano yan, pampasipag. Ano, luya. Okay. Luya. Sibuyas. Sibuyas. Asin muna natin. Asin. Yun. Tapos, ito, sibuyas at luya. So, lahat, ang tawag sa kanila, lahat ng mga ulam na may sabaw, tinola. Ayan guys, so, ilagay ko na itong isda. Kumukulo na yung sabaw. Para manuot na yung ano, lasa. Okay. Ito. Tapos magliligpit na tayo dyan. Clean as you go. Mahigpit po, mahigpit po si Commander. <laughs> Kailangan na malinis po itong area na to. Yan. Tapos, itong mahiwagang dahon ng lagay na. Kasi medyo matigas nung isang araw. Matigas yung pagkakadali ko eh. Palalambutin natin yung tangkay niya. Okay. So, yun lang. And watch out. And click like and subscribe. Thank you.